Taurus, this is your February twenty twenty-five reading. So, mga Taurus, uh, kukuha tayo ng cards para sa February twenty twenty-five ninyo and alamin natin kung ano yung mga advice and messages and kung ano-ano pang mga gustong sabihin ng universe para sa inyo, okay? So, titignan natin. Kuha muna tayo ng cards. Okay, you have Two of Swords reverse, the Emperor in reverse, King of Pentacles. <clears throat> Alright. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, uh, follow lang kayo, subscribe and follow. And marami kayong makukuhang readings dito every month sa Hula Juan. Alright? So, first, unahin natin ang the Moon and then the Ace of Cups energy. <clears throat> Taurus, nakikita ko sa inyo that uh, may mga dreams kayo. Napakadami ninyong dreams, napakadami ninyong goals, ang daming uh, kailangan gawin. Tapos napaka-optimistic ninyo na pwede ninyong gawin lahat ng iyon. Pero karamihan sa mga gusto nyong mangyari, Taurus, medyo overwhelming siya kasi parang napakarami niya and napakalayo niya, napakalaki niya na parang minsan ang hirap-hirap gawin ng lahat ng iyon. Pero ang gustong sabihin sa inyo ng universe is you have the Ace of Cups. This is all the beginning. This is all uh, parang start ng pagiging successful ninyo bilang tao. Biglang, bigla kasing merong feeling dito na kahit sa napakalaki, naka, napaka-overwhelming ng gusto nyong mangyari, there is this feeling na lahat ng ito kaya siyang gawin kung sisimulan mo ngayon. Ito yung sinasabi dito ng dalawang cards na to. Na kahit na minsan feeling mo is napakarami niya and ang, ang bigat ng responsibilities na hawak ninyo, yung role na gagampanan ninyo is napaka-importante ngayon. Because kung sisimulan mo lahat ng uh, trabaho, uh, pagsisipag, uh, pag, pag-start ng something new, hindi malayo magagawa mo lahat ng yon and ma-achieve mo yon sa darating pang man panahon. Okay? So let's see. <clears throat> You have the Five of Swords, so there is a feeling na may mga taong feeling mo iniwan ka or parang feeling mo na realize mo na uh, kahit na walang ibang tutulong sa'yo, gagawin mo ang lahat. Gagawin mo to kasi ito yung pangarap mo, ito yung gusto mong mangyari, Taurus.
Kahit na parang feeling mo minsan may inaasahan kang iba, tapos parang hindi mo pala sila maasahan ng ganun ka, uh, ka-cooperate yung kayong dalawa, gagawin mo pa din ang lahat kasi desidido ka that de, may ano kay, meron kang pangarap na gustong abutin. Meron kang determination, okay? <clears throat> Taurus, nakikita ko naman sa inyo na hindi naman kayo nag-aalinlangan, hindi kayo, hindi, hindi kayo hindi sigurado. So napakasigurado ninyo sa gusto nyong mangyari. Isa lang talaga yung goal ninyo, and yung goal na yun is kung ano pa yung dati ninyong naiisip, ito pa din yung gusto mong mangyari. So, yung iba sa inyo talagang napaka, yung iba na baka, siguro yung iba matigas ng ulo kasi parang minsan sinasabi na ng ibang tao, wag na yan, ganyan. Pero meron kang sariling perspective eh, meron kang gustong mangyari eh. So yun yung sinusundan mo. You have the Emperor in reverse. It feels like to me na marami sa inyo is magsisimula ng business, magsisimula ng something new. Kasi ang nakikita ninyong emperor, ang nakikita ninyong leader ay ang sarili ninyo. Yes, meron kayong tinitingalang ibang tao, meron kayong gustong tularan, meron kayong natututo kayo sa ibang tao, pero nakikita ninyo sa sarili ninyo na walang ibang mas mataas kundi ikaw. Because ito yung gusto mong mangyari, ito yung nakikita mong kaya mong abutin. And this is you. Hindi naman sa hindi naman sa wala kang uh, tiwala sa ibang tao, hinaalam mo pa din kung ano yung mga matututunan mo sa kanila. Pero ang goal mo kasi is maging isa ka doon sa mga taong tinitingala at hinahanapan mo ng inspiration. <clears throat> Wow. King of Pentacles, Taurus, napaka-bright ng future mo, napaka-bright ng mga ng mga pera mo kasi you have the King of Pentacles, napaka-marangya, very abundant, hindi lang to sa pera, pa, pero pati sa lahat ng all aspects of your life. Kasi nakikita ko rito na napaka-comfortable na magiging ikaw and proud na proud ka sa magiging uh, achievements mo. And lahat ng ito is in the future. So imagine mo na lang kung ano yung gagawin mo ngayon, ano yung mga steps na sisimulan mo ngayon para makarating ka doon. Alright? Yun yung possible future. Wow. Mm. Taurus, nakikita ko dito na either ikaw ay maraming gustong tulungan, maraming gustong gawin, or yung mga ibang tao ay may mga kailangan na tulong from you. And nakikita ko dito that you are doing everything para magawa mo iyon na napaka, napaka matulungin mo, napaka uh, kaya mo silang dalhin. You are so determined to reach that dream. Isa yun sa mga gusto mong mangyari eh, yung ikaw yung nakakatulong sa ibang tao. And ginagawa mo ang lahat para makatulong sa ibang tao. Okay? Let's see. <clears throat> You also have the Ace of Swords. What you really want is to have this new, new beginning, new knowledge, new things na pwede mong maging, um, new things na pwede mong pagsimulan ng inspiration, ng, ng career, something new na magbibigay sa iyo ng lakas ng loob for the future. And pinapakita rin dito kasi na pag meron kang natututunang bago, yun ang tumutulong sa'yo. Pag meron kang bagong kaalaman, uh, maybe it's bagong trabaho, bagong skill, bagong whatever, napakaganda nito kasi ito yung nagbibigay sa'yo ng kala, ka, ka, katalinuhan. And ang kailangan mong malaman dito ay maganda yung future mo, yung potential na pwede mong ma-achieve, yung potential na pwede mong marating, napakaganda niya. But it all have to start dito sa iyong sariling effort. Because yung the moon and yung Ace of Cups na sinasabi sa'yo na lahat ng sisimulan mo ngayon, kaya mo siyang abutin. Regardless kahit napaka, napakalaki, napakalayo, parang feeling mo parang medyo imposible minsan, ma-achieve mo yun kasi depende yun lahat sa ma- magagawan mo ng paraan ngayon. Kahit na gaano kaliit yung magiging effort mo, kahit gaano na kalaki yung uh, kalayo yung gusto mong marating, it's all possible because kaya mo siyang simulan ngayon. Yun yung kailangan mong maintindihan ngayon, Taurus. Okay? So, kuha tayo ng mga cards para sa sa'yo. Kuha tayo ng self-care card muna. Ano bang kailangan mong malaman?
Okay. Connect with the earth. So minsan kailangan mong magpahinga, kailangan mong mag-connect sa earth. Ito yung self-care mo. Para minsan hindi ka na-overwhelm, hindi ka napapagod, hindi ka nauubusan ng sarili mo. Next is sync with the moon. So kung minsan kailangan mong magpahinga, you, you, you try to go with the flow, kumbaga. Kumbaga kung minsan eh napakaraming ideas, napakaraming time, magtrabaho ka, gawan mo ng paraan. Do something more with it. Do with what you have. Do with your whatever resources ang andyan. Gawan mo ng paraan na uh, let's say uh, madaming offers na dumadating, go lang, grab lang. Pagka medyo kulang naman sa, sa panahon, kulang naman sa ano, gawin mo lang kung ano yung kayang gawin. Yun yung sinasabi sa inyo dito. Kuha pa tayo ng ibang card. Okay. Trust. I accept that my inner voice will always guide me correctly. So, susundan mo ang iyong uh, kutob, susundan mo kung ano yung sinasabi ng sarili mo. Next is indecision. I use my intuition in all aspects of my life. So, kung minsan may mga bagay na, alam mo yung nahihirapan kayong mag-decide, ano bang gagawin ko dito? Paano ba to? Ganyan. Sa mga panahon na yon, pakinggan mo yung intuition mo, pakinggan mo yung gustong sabihin ng guts mo, and yun yung sundan mo. Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng guidance. Okay? Next is, ask for help. What do you really need? Be willing to accept support. So, yung, yung ask for help, pwedeng sa tao to, pwedeng sa Panginoon, you, you ask for help. Huwag kang matakot na magtanong, huwag kang matakot na mag, mag, maghanap ng maka, makakatulong sa'yo to improve yourself, because with humbleness, makakatulong talaga sa iyo yung ibang tao. You just really need to seek for help. Speak the language of love. Loving words have the power to change lives, including your own. Always be in that loving energy. Alam mo, yan taman talagang sinasabi natin dito. You need to start with a good intention. You need to start with that feeling of love. You need to start with that energies na napakaganda, napakagandang intention para sa ibang tao and for yourself. Kasi lahat naman to is karma lang eh. Lahat naman to, kung ano binibigay mo sa iba, babalik din sa'yo yan. Alright? <clears throat> Illumination. Ito yung time, Taurus, na nagbibigay sa'yo ng liwanag ang mga universe, ang mga pan, ang mga nangyayari sa'yo is binibigay sa'yo na um, let's say gusto mong may maabot na isang, may mabili na bahay. Baka may dumadating sa yung mga opportunities para gawin yon. Pwedeng may trabaho, pwedeng magbibigay sa'yo ng idea na magandang investment yung ganyan, ganito. So, syempre, kailangan mo pa ding aralin. But, nagbibigay sa iyo ng opportunities para maliwanagan ka sa mga bagay na hindi mo pa alam. Alright? Next is make a wish. Huwag kang matakot na mag, uh, mangarap, pagdasal, and hilingin kung ano yung gusto mong mangyari. It doesn't matter kung gaano kalaki ang gusto mong ang gusto mong mangyari, pero ask for something and then unti-unti magagawan mo ng paraan na maabot mo yung mga wini-wish mong pangarap para sa sarili mo. So, lahat naman kasi ito guys, hindi siya yung sobrang imposible. <clears throat> At hindi siya sobrang daling gawin minsan. So, you really need to start now para maabot mo yung mga gusto mong mangyari if you believe. <laughs> Ang ganda nito, di ba? Kung paniniwalaan mo ang sarili mo, kailangan mong bigyan ng konting kredibilidad ang sarili mo and paniwalaan mo na maaabot mo ang mga gusto mong pangarap, okay? You're ready. Gusto mong sabihin sa'yo ng universe na hindi mo na kailangan maghintay. Ngayon is pwede na. Ngayon kaya na. Huwag kang matakot na simulan. Huwag kang matakot na uh, tumayo sa sarili mong mga paa. Huwag kang tum- matakot na magsimula ng panibago. Huwag kang matakot na uh, simulan yung mga pangarap mo. Kasi kaya mo eh. Yun ang sinasabi dito eh, Taurus. Next is clear out the old. Ano ba yung mga bagay na hindi na nag-work for you? Ano ba yung mga bagay na sa tingin mo is pampabigat sa buhay mo? Baka naman may mga relasyon ka na hindi nakakatulong sa'yo, toxic na pala yan. Taurus, tanggalin mo na yon. You really need to do something to change things para para gumaan ka. Pero hindi ibig sabihin nun na magiging toxic ka din sa iba para gawin ang mga yon. Pause. Ibig sabihin lang na to, minsan huwag mong kakalimutan na magmuni-muni. Huwag mong kakalimutan na walang masama na magpahinga paminsan-minsan. So, i-schedule mo yung mga bagay na yon. I-schedule mo yon. Kung masipag ka, nako, gawan mo ng schedule yan. Pero gagawan mo pa din ng paraan na ikaw ay makapagpahinga at makapagbigay ng konting, uh, konting, konting tulog, konting kain, konting enjoy, ganyan. Huwag kang matatakot na, huwag kang magigilty na ibigay yon sa sarili mo, Taurus. Kasi napakalayo ng laban, napakahaba ng iyong tatahakin. That's why hindi lahat is marathon, okay?
You're in this for the long run, Taurus. Okay? Next is body. Show me, divine, how to love and fully care for this body. Please give me the radiant miracle of accepting my body as it is. So, alagaan mo daw ang sarili mo. Baka naman yung iba dyan is hindi nag-exercise, kung ano-ano lang kinakain, hindi na magaganda. Kailangan mo alagaan ang sarili mo, Taurus. Because, again, malayo ang, matagal ang laban. Hindi siya mahirap, pero matagal siya. So, you need to take care of yourself, Taurus. Okay? Hindi lahat minamadali. Next is, okay, ayaw matanggal ng card. Ayan, okay. Next is loneliness. When you stop fearing your aloneness, you stop settling for less than you deserve. May I embrace and love my solitude. And that's when kindred spirits can finally come. Minsan kasi pakiramdam ng mga Taurus, alam mo guys, Taurus din ako. Minsan parang feeling mo mag-isa ka lang sa tinatahak mo. Minsan feeling mo mag-isa ka lang sa lahat ng bagay. Pero kailangan mong i-accept minsan na minsan takot lang yun eh. Minsan naiisip mo lang yun. Minsan naman is may mga bagay na ikaw lang talaga mismo ang kailangan mag, magsipag para magawa ang mga bagay na gusto mo para sa sarili mo, na parang minsan parang walang ibang tutulong para sa'yo kundi ikaw lang. Kailangan mong isantabi yung feeling ng lungkot or is, i-baguhin yung perspective na may mga bagay na ikaw lang talaga mag-isa. Kasi pag nagawa mong i- ibaliwalain yun or tanggalin sa sistema mo and pabaguhin yung mindset, doon nagbabago ang lahat ng mga uh, pangyayari sa'yo. Yung mga dumarating sa'yo yung swerte, nag-iiba din. Kaya okay lang yun. Huwag kang matakot na minsan may mga bagay lang talagang ikaw ang kailangan mag-sarili na gumawa. Okay? Moonstone, mystery and intuition. Tinatawag ka talaga ng universe para sundan ang intuition mo eh. May mga bagay na parang minsan kakaiba para sa'yo, pero this is you, this is your path, huwag kang matakot. And sundin mo yung kutob mo. Next is spirituality, wisdom, and humility. Connect ka kay God. Mag-connect ka sa spirituality mo. Mag-connect ka kay God. Mag-connect ka sa Kanya. Mag humingi ka ng wisdom. Maging mapagkumbaba ka kasi ito yung sinasabi, sinasabi sa iyo ng universe eh. You, you need to be more connected. Alam mo, napakaganda nito. Napakaganda nung sinasabi sa iyo ng universe kasi it's all about you na binibigay sa iyo lahat ng mga gusto mo, lahat ng gusto mong mangyari. You just really need to ask for help and to connect with the universe, connect with God. Napaka noble ng dating nito, Taurus. Hindi ko alam kung ano yung mga pinagagawa mo ngayon. If you, if you want to share, comment kayo down below kasi gusto ko ring malaman ano ba yung nangyayari. Now, successful funding. Your idea is divinely guided and supported by the same infinite wisdom of God that gave you the idea. Do not allow money concerns to prevent you from turning it into reality. Crowdfunding, partnerships, and other investments are available to help you. Ayan o, may pera. May pera para simulan mo yung gusto mong mangyari. May pera para masuportahan ka sa mga mabubuting ambition, magagandang uh, gustong mangyari sa buhay mo. Ang ganda ng pwedeng mangyari sa'yo, Taurus. There is, there is abundance. Huwag kang matakot. Kung kailangan mo ng tulong, mag-ask ka lang dahil may darating at may darating na tulong para sa'yo. Basta huwag mong sasayangin. Ituloy mo kung ano yung gusto mong gawin. Pag-aralan mo ng mabuti. Yung babaan mo yung, yung, yung failure, yung, yung parang dapat talagang siguradong sigurado ka eh. Okay? Next is, it's safe for you to receive. The more you allow yourself to receive, the more resources you have available to share with others. Open your arms to receive and be a conduit for good coming to you and through you as it blesses the world. Makakatanggap ka talaga ng mga blessings. Talagang ituloy-tuloy mo lang yung ginagawa mong mabuti. Pag nakikita mong parang, wow, nagbubukas ang mga opportunity, nagbubukas ang mga uh, pagkakataon na magkaroon ka ng magandang buhay, idire-diretso mo lang kasi lahat ng blessings sa'yo is para sa'yo. And itong blessings na to ay hindi lang para sarilihin mo, but for you to also give it out to other people na nangangailangan. So yan yung kailangan mong magets ngayon, Taurus, okay? So yan ang reading ninyo. Comment down below kung ano yung gusto ninyong i-share. Comment down below kung ano yung mga reaction ninyo. And you, if you haven't subscribed, please subscribe and follow me on YouTube and on Facebook. So yan ang reading ninyo. See you sa next reading, Taurus.